Love you.
Mahalin natin ang magulang natin.
Yon, so ayun, what's up mga idol? Isang mapagpalang araw sa atin lahat. Ngayon pong araw ay may gagawin tayo na kakaiba. At ayun, kung napapansin nyo, si Papa meron kasing request nung nakaraan. Siguro mga 3 buwan na yung kanyang request. Meron siyang request na sabi ko, sige subukan natin pag meron, bibilan kita kasi kailangan mo. Ngayong araw ay meron tayong pambili nun at pinag-ipunan natin yan mga idol. Medyo matagal-tagal natin pinag-ipunan, siguro mga 3 buwan. At medyo meron ding kamahalan yun bibili natin. Kaya nakakatuwa dahil ngayong araw ay isosurprise ko si Papa na pupunta kami ng bayan para magbili o bumili ng kanyang gusto. At ngayong araw, syempre, yayayain ko si Papa. At tara, samahan niyo ko at malalaman natin kung ano yung magiging reaksyon ni Papa dito sa ating gagawin. Kaya excited na ako at syempre, meron pa din tayong isa pang pa-surprise na hindi niya akalain. Ito ay ibibigay natin, kaya let's go. Samahan niyo ako, excited na ako. Tara! Sa mga idol, tara, tara. Tara sa loob ng bahay.
Pagkalabas ko nga sa likod ng aming bahay, eh nakita ko si Papa na hingal na hingal kasi kakatapos niya lang maglinis. Kaya naman niyaya ko siya at ang sabi ko meron akong sasabihin sa kanya. Sa mga time na yun, wala siyang idea. Medyo nagtataka siya kung ano kaya yun. Pero nakakatawa kasi ayan no, sumasama talaga siya. Siyempre mga idol, minsan lang mangyari sa buhay namin to. Kaya kahit papano sa simpleng bagay, eh mabigyan ko ng ngiti si Papa kahit alam natin na hingal na hingal siya. <laughs> Mula pagkabata hanggang ngayon, talagang hindi kami iniwan ni Papa kahit anong mangyari. Kaya eto.
Ano yan? Ano?
Hindi ko alam nga eh.
<laughs> Nakikita mo yan? Ayan, nakikita mo yan? Yan. Ano nakikita mo dyan?
Damo.
Damo. Gano'n? Matataas?
Oo.
Yan. Tapos, ano yung request mo nakaraan?
Grass cutter.
Ayan. Bibili tayo nun. Let's go. Punta tayo ng bayan.
Very good.
Sama ka? Igano may camera.
Naman.
Yan, paano yung camera? Ganun na mo. 1, 2, ganun mo. Okay, 1, 2, 3, go. Kamay mo. Igano mo ang camera. <laughs> Tamo naman ang kamay. Sige, tamo naman ang kamay.
Pagkatapos nga nun, ayan, kitang-kita naman natin na excited na si Papa. Dali-dali siya nag-iintindi. Kasi ikaw ba naman yung pangarap, magkakameron ka na. Siyempre ako bilang isang anak, sobrang saya. Mga ilang sandali, ayan, bumiyahe na kami. Pupunta kami sa bayan para bumili. Tara, samahan nyo kami. Mga ilang minutong aming biyahe, nakarating na kami dito sa bayan, kung saan nabibili dito sa Ingco. Ayan, agad ko naman pinatanggal kay Papa yung helmet. Dahil matagal na rin ako nagtanong dito. Kaya naman dito ko na rin binalikan. Kakaibang helmet ni Papa.
Black Rider.
Ayan, pasok tayo sa loob.
Dahil alam kong excited na si Papa, kaya naman agad na rin kami pumasok sa loob para magtanong kung magkano. Siyempre yung abot presyo lang namin. Eh hanggang ngayon hindi ako makapaniwala eh, na yung ganito kahit papaano mabibigyan ko si Papa.
Ito isa.
27,600 less percent off.
Ito po, 50% din po siya.
Yes po.
Medyo may kamahalan din pala. Buti na lang meron silang 50% off. At ayan, kitang kita naman yun saya ni Papa. Kasi sa wakas, opo, nabili ko na. Meron din tinatanong si Papa kasi kailangan din namin yun para sa tubig. Kaso sabi ko medyo mahal kaya sa sunod na lang yun. Sana mabili din natin yun para sa'yo, Papa. Seryoso na si Papa dyan, oh. Dahil mababait ang staff ng Ingco. Eh eto, nakapag-tiktokan na nga ako sa kanila. Balik na tayo sa kwento. At ayan, inaayos na nga para madala na namin. Siyempre ako kahit di gagamit, talagang excited na rin talaga ako. Sabi ni Papa gusto niya na makuha agad eh. Excited na talaga.
May grass cutter na ako.
Yon, so ayun mga idol, eto na pinakita natin kay Papa kanina. Dumating na yung ito, ang kanyang pang grass cutter. At ayan Papa, ayan, testing ni Papa.
Yes!
Yun. Tahimik. Yeah. Go!
Pike!
<laughs> Yeah. Yeah. Go! Meron kang?
Uy, very good!
Yo!
May pang ano ako! May pang disco!
Yeah! <laughs> Ano masabi mo? Masabi mo? Masabi mo?
Thank you, maraming salamat na. Oh, love you!
Ayan.
Mahalin natin ang magulang natin.